Totoo bang kapag nakaamoy ka ng asupre ay maaaring may demonyo sa tabi mo? Sa alamat at paniniwala, ang asupre daw ay madalas na nauugnay sa mga demonyo. Pinaniniwalaan na kapag nakaamoy ka nito ay maaaring may demonyo sa paligid mo na hindi mo lamang alam. Tingnan natin kung ano ang talagang sinasabi ng Biblia tungkol sa asupre at mga demonyo. Bago ang lahat, ano nga ba ang asupre at ano ang amoy nito? Ang asupre o sulfur ay isang kemikal na elemento na karaniwang matatagpuan sa crust ng mundo, tulad sa mga lugar na may mga bulkan. Ang karaniwang amoy nito ay parang bugok na itlog. Ginagamit din itong pataba pero karaniwan din ito sa pulbura, posporo, insecticide at fungicide. Sa Biblia, ang asupre ay inilalarawan sa paghuhukom ng Diyos. Ang unang pagbanggit sa asupre sa kasaysayan ay mula sa lungsod ng Sodoma at Gomora sa Genesis, kung saan bumagsak ang apoy at asupre mula sa langit bilang parusa ng Diyos. Kaya ang asupre ay naging simbolo ng pagkapuksa at ng banal na kaparusahan. Sabi sa Genesis chapter nineteen verse twenty-four, nang magkagayoy nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomora ng asupre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. Sa pahayag sa araw ng tribulation, muli ring nabanggit ang asupre. Sabi sa pahayag chapter nine verse eighteen, ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay pinatay ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asupre na nagmumula sa bibig ng mga kabayo. Ang apoy at asupre ay ang katangian din ng impyerno at ginagamit upang kumatawan sa puot ng Diyos, parusa at kapalaran ng masasama. Sabi sa pahayag twenty verse ten, at ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Sa maraming kultura at paniniwala, ang asupre daw ay nauugnay sa demonyo at mga supernatural na entity. Ayon sa sinaunang paniniwala, ito ay kinakatawan ng prinsipyo ng kasamaan o kadiliman, at kapag nakaamoy ka daw ng asupre, ito daw ay itinuturing na isang tanda na may demonyo na malapit sa iyo. Kadalasan, ito daw ay naaamoy sa mga ritual, seremonya at exorcism na may kinalaman sa pagtawag at pagpapaalis ng mga demonyo. Ito rin ay nangyayari o naaamoy sa panaginip o sa mga lugar na may kasaysayan ng okultismo o spiritual activities. Ang malakas na amoy nito, kulay at kakayahang magdulot ng pagkasunog ay nagdulot ng pagkakatulad nito sa impyerno at sa mga demonyo. Pero totoo nga ba na kapag naamoy mo ito ay may demonyo sa paligid mo? Walang sinasabi ang Biblia na kapag naamoy mo ito ay may direktang kaugnayan sa mga demonyo. Ang malinaw at tiyak na sinasabi ng Biblia tungkol sa mga demonyo ay ito. Sa First Pedro chapter five verse eight, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo ay parang liyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Tandaan mga kapatid, may amoy asupre man o wala, si Satanas ay nasa paligid lamang natin at nagbabantay. Hindi pang amoy ang basihan para malaman na si Satanas at ang mga demonyo ay nasa tabi natin. Ang dapat natin gawin ay maging alerto sa mga nangyayari sa ating buhay para makita ang mga palatandaan ng kanyang impluwensya. Hindi mo kailangang maamoy si Satanas o ang mga demonyo dahil lagi silang nariyan, naghihintay ng pagkakataon na saktan ka. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos at pamumuhay ayon sa kanyang kalooban ay nagpapalakas ng ating kakayahang makilala ang tama sa mali na siyang susi sa paglaban sa mga pakana ni Satanas. Sa scientificong pag-aaral naman, ang amoy ng asupre ay maaaring magmula sa iba't ibang dahilan tulad ng mga bulkan, mga industriya, mga sirang tubo ng gas o appliances, at mga kemikal at hindi dahil sa mga demonyo. Pero kung ang hindi maipaliwanag na amoy ay walang malinaw na pinagmumulan, lalo pa kung may kakaibang pakiramdam na hindi mo maintindihan, kasama ng mga kakaibang panaginip, ito'y maaaring ituring na isang spiritual warfare. Pero hindi tayo dapat na matakot. Sa halip ay lumapit tayo sa Diyos at humingi ng proteksyon dahil hindi natin ito kaya sa sarili lamang natin. Sinasabi nga sa Efeso chapter six verse twelve, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Sinabi din ni Pablo sa iglesia sa Efeso na isuot ang buong baluti ng Diyos upang tayo ay makatayo ng matatag laban sa kanyang mga pakana. Sinabi din na kung lalabanan natin ang dyablo, ito ay tatakas sa atin. Kaya bilang mga mananampalataya, palagi tayong pinapaalalahanan na mag-ingat dahil ang dyablo ay palaging gumagala. Tandaan natin mga kapatid, ang dapat nating katakutan ay walang hanggang kamatayan kung patuloy tayong malilinlang ni Satanas. Upang maiwasan ang walang hanggang kamatayan, dapat tayong maging mapagmatsyag sa mga panlilinlang ni Satanas at manatili sa landas ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa kanyang mga utos. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos at pagdarasal ay mahalaga para mapalakas ang ating espiritual na kaligtasan. Tandaan na anumang kasalanan ay walang bahagi sa langit at ang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas ng apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Sabi sa Pahayag twenty-one verse eight, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam, sa mga mamamatay tao, sa mga mapakiapid, sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Muli po mga kapatid, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.